Medyo naging abala tayo sa buong umaga na ito dahil puno yung schedule natin. May mga meetings po akong inatendan dahil malapit na po ang kampanya. Magkakaroon kami ng motorcade sa March twenty-eight. Kaya lang ngayong March fourteen, uh, bibisitahin kami ng aming congress, congressman at uh, titignan kung ano yung magiging lagay ng aming kampanya. Ako po'y isa sa mga kandidato dito sa amin. Kaya good luck <laughs> sa akin. So nabasa ko tong uh, balitang ito habang ako'y nasa meeting pa at medyo napasigaw tayo kasi doon sa meeting hindi ko alam kung lahat ay matutuwa sa balitang ito. Pero sa tingin ko mas marami ang natuwa. Hmm. Nasa labas ng arrival area itong si Bong Go at si Bello para sana sumalubong sa pagdatingan nitong si Duterte. Alam na nila from the start, kaya nga po maraming sumalubong kay Digong para suportahan ko, no? <laughs> At uh, makita sa mga vlog nila, karamihan kasi dyan mga vloggers, yung pag-aresto kay Digong. Alam nila, ang unang nagbigay ng hint ay ang mga katulad nga ni Bong Go, ni Panelo at ni Harry Roque. So kaya lang, masaklap ano, kinansela ang kanilang pass nitong si Bong Go at si uh, Bello para makapasok nga sa loob ng N A I A. Kinansela. So yan, hmm, medyo nararamdaman nyo na ngayon ano ho, kung paanong nawawala na kayo ng power. Kasi yung sinasandalan nyo, nabuwala. <laughs> At ang nakalimutan nyo po, katulad ni Bong Go, Bato, Robin Padilla, ang nakalimutan nyo po yung sarili nyong pundasyon para makatayo kayo mag-isa. Kasi kung wala na yung mga idolo nyo, sa tingin ko ay wala na rin kayo. Katulad nga ng nangyari dito pa lang ha, sa simple patakaran na ito, na hindi na kayo pinapasok dyan sa airport. Masaklap. Masaklap. Pero totoo, bilog kasi talaga ang mundo at ang pagkakataon na ganito, sana yung gulong na, di ba, umiikot ang gulong, sana yung gulong ay mapunta sa lubak at hindi, hindi na kayo makaangat muli. Oh, ayan, kasama natin si Go ang kanyang, or ang personal physician nga natin si Digong, upang matiyak daw ang kalusugan ng dating Pangulo. Ang sigaw kasi ng mga kababayan nating uto-uto yung mga D D S, kuno nga ay hindi na maganda ang lagay ng kalusugan ni Digong. Kaya sana daw ay protektahan. Nako, hindi naman yan katulad yung mga umaresto, hindi naman yan mga barumbado, hindi naman yan mga walang hiya na katulad ninyo mga D D S. Siguradong yung karapatan ni Digong ay masusunod pa rin at naandyan pa rin yun. Hindi yun mawawala. Karapatan bilang isang akusado. Ang saklap, no? Yung dating presidente, eto na. Hmm. Yung dating tinatawag niyong Tatay Diggs, <laughs> mamamatay tao pala. Talaga.